Sa bawat paglalakbay, may bagong saya, bagong pag-asa at bagong kwento. Philippine Travel Mart ang pintuan para tuklasin ang ganda ng Pilipinas. Ngayong umaga, sabay-sabay nating balikan ang mga naging kaganapan dito. Panoorin natin ito.
Pumasok na ang Ber months at kung trip mong magplano na tapos ang mo. Pinangunahan ni Tourism Secretary Christina Garcia Frasco kasama ang iba pang government officials at tourism industry leaders ang pagbubukas ng thirty-sixth Philippine Travel Mart sa Pasay City. Ang three-day travel fair ay may temang Boosting Next-Gen Tourism. Highlights and experiences at suki na when it comes to traveling.
Andito po lahat po na makikita ninyo from exclusive travel deals, pati na rin po ang mga different exhibition from Region one to Region eighteen. Ito po ay pinakamalaking piyesta at selebrasyon ng ating pagka-Pilipino.
Co-presented dito ang Department of Tourism at Tourism Promotions Board, may over three hundred exhibitors, may travel talks, live demos, raffles at cultural shows mula sa iba't ibang rehiyon.
Right now, we market Alfonso Cavite po as a wedding and staycation destination. So we brought po mga premier wedding destinations po from Alfonso. Aside from that po, meron kaming products and also yung aming pineapple fabric.
What we are highlighting in the province of Northern Samar is our icon destination, the Biri Rock Formations, which is just uh, recently um, declared as a National Geological Monument in the Philippines.
Layunin ng event na i-promote ang mga hidden gems ng Pilipinas, mga lugar na hindi pa masyadong napapansin pero punong-puno ng kultura at ganda. Sama-sama nating suportahan ang turismo ng Pilipinas.